Sa halagang five hundred pesos, pwedeng pwede ka na makapag-unli samyup para sa tatlong miyembro ng pamilya. Sa taas na nga ng bilihin, hindi mo akalain na may ganitong kababa pa ng offer na Unli Samyupsal at dito lang matatagpuan sa Janjo Diners Unlimited Samyupsal, located sa Sitio Bulak, Barangay Prinza, Teresa, Rizal. Napakadali lang niya matagpuan kasi along the highway lang siya. Disclaimer lang guys, this is not paid advertisement. Mag-share lang ako ng food experience, tips, at kung saan merong mura pero masarap. Oops! Nasabi ko palang masarap! Ang unli samyup nila ay good for one and a half hour lamang. Sapat na yon para mabusog ka. Para sa pork, meron silang apat na flavors. Meron silang pork plain, pork barbecue, pork spicy bulgogi, at pork teriyaki. Ipi-flex ko nga pala ito ang kanilang F B page. Pwedeng pwede kayong mag-chat para makapag-inquire. At ito na nga pala ang kanilang package na ino-offer as low as one hundred ninety-nine pesos. Pwedeng pwede ka na makapag-unli samyup. At meron pa silang promo, fifty percent discount para sa mga kids na below nine years old. O, di ba? Saan ka pa? Habang naghihintay kami maluto ang aming meat, ako'y magpapasalamat sa nag-sponsor ng aming Unli Samyup. Thanks to you, Tita. Mm, kitang-kita nyo naman, punong-puno ang aming table. Tatlo lang kaming kakain ito, di ba? So excited na excited na nga ako matikman. At nang naluto na nga, kanya-kanya na nga kaming diskarte, wala munang usap-usap dahil nga gutom na gutom na nga kami at gusto namin sulitin ang Unli Samyup na to. Ilatag na natin ang ating food experience. Service, friendly staff, quality and cleanliness, perfect yung meat nila, favorite ko yung spicy pork, grabe ang sarap. Price, value for money, kasi napakamura na niya guys. Sa iba, nasa five hundred fifty pesos plus and above. Ito, mura na yung packages, tapos may only side dish pa siya. So bakit pa kayo lalabas ng Teresa or pupunta ng Manila, eh dito pa lang sapat na. Janjo Diner, back naman! Kung natuwa at nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to like, comment, at para mas maraming makaalam, pakishare na rin po. At huwag kakalimutan, i-follow nyo na rin ako. San kaya ang ating next food trip vlog?